Nandito tayo sa lugar ni JAYBEE SUCAL. Ayun na diyan yung bahay nila diyan sa taas. Nako, nako, pupunta pa tayo dyan. Nako po, ayun, yun, yun, yun. Mga alam, yung ano ni JAYBEE. Lugar, papunta po tayo. Ayun na. Oh, nakamotor pa yung JAYBEE SUCAL. <clears throat> So napaka ano, tirik yung daanan. <clears throat> So, mahirap yung daan. Papunta, papasok sa kanila, sa taas. So, dapat yung kinuha ko na motor para sa kanya, yung ano sana, matataas na. Ay kaso yan yung gusto niya eh. Nakukuhanin. So may kabayo. Sino yung gustong sasakay ng kabayo? Ah, oh.
Donkey, donkey.
Donkey, monkey. Ayaw pa yung lugar ni JAYBEE. Napaka ano po. Oh, ay sige pang hisgot na mo mga itsuon kay naka-vlog ka. Ha. La la la. Ako Trix, ako Trix. <laughs> Ano? <coughs> Dito mo manggo tao? Dito pa tao? Layo pa kaya pangalan ko ba?
Kaya naman na siya kuan ba yun? Nausap na yung kalsada ba? Kaya na yun? Usap ko ng kuan?
Yun na, doon tayo ha. Akala mo, ikwago, doon tayo. Doon tayo. Yun na, oh. JAYBEE SUCAL. Yan po, yung ano, napakabundok.
Ayun pa yung bahay nila. Ana di ba yun? Ana ba?
Mo nila mga bagtak pinagkuha kay pangasunon kayo.
Ayun na.
Bagtak ko.
Ala mo manggo tao ka na oh, dito ilang play the bit.
Mo nila mga bagtak ko sulit kayo. Ilang buwan niya na siya.
Yun na, napakatirik ng daanan ng JAYBEE SUCSOC. Wag. Oh, pasaka pa ta dito sa taas. Ano? Nigaw, nisiga ng ilong ni Wago, pati ang mata. Naunsa naman eh.
Eh. Eh. Doon tayo ha. Oh, oh, naku. Halhal na.
Bahala mo baklay. Buanga ka.
La, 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 la. Tumba ka. Ay. Napakatirik. Siya ba daw? Oh, yan ha. Kuwago. Ano? Papalaban tayo dito. Ano? Laban lang! Laban lang! Laban! Laban!